Kanina yung Santa Clara, so parang ano daw, parang ngayong araw o baka bukas may ano na sila, may update na sila sa ano. May papeles na lang daw silang inasikaso.
Kasi grabe, puno na dun eh.
Puno na nga eh, nagdaanan.
Pag ganon.
Pero eh, 2 taong tatagal pa yung ano, yung paggagawa.
So batay sa napagkwentuhan namin ni Kuya ay matagal na po silang pabalik-balik at naghahanap po talaga sila ng way para makatawid lang po ng Leyte side kasi malayo pa po yung biyahe nila. Yung iba naman papunta pa po ng Davao. Yun, so malaking abala talaga na hindi sila nakakadaan sa San Juanico Bridge, no, mga idol, no? So sana eh magawa ng paraan, matulungan ng mga kinaukulan na makatawid po kahit dito sa part na ito ng Amandayehan yung mga trucking o yung mga travelers nating mga idol. Kasi pag matagalan pa sila nakatambay dito ay mauubos po yung budget nila sa mga pagkain.
Libreng lugaw.
Dahil sa ilang araw na pong na-stranded yung mga idol natin dito po sa Barangay Amandayehan, ay meron po ditong palibreng palugaw na galing po mga opisyal ng barangay. At syempre sa tulong din po ng Tingog Party List. Yan, maraming salamat dahil sa naisip nilang palugaw na ito ay kahit papaano ay mababawas-bawasan yung gastos ng mga na-stranded ng mga biyahero dito sa part na ito ng Amandayehan habang inaantay pa kung ano po yung desisyon ng Marina para po sila ay makapagbiyahe.
Barangay Council.
At saka Tingog. Tingog ito nagbigay ng budget.
So maraming salamat po sa Tingog para po sa libreng pa
Naghirap para magluto.
Oo, libreng palugaw. Tsaka sa mga barangay officials ng Barangay Amandayehan. Ayan o.
Ah, lumabas.
Yeah, may mga libreng palugaw para sa mga na-stranded. Ayos ya, ayos. Eh, shout out, wala kaming babatiin ba?
Shout out sa mga kasama namin dyan sa ano, Marilao, Taipel.
Taipel. Ay, stranded sila rito.
Mga one month pa kami dito.
<laughs> 1 month pa sila kakain ng lugaw. <laughs> Ayan, so maraming salamat po sa sponsor ng Tingog at saka sa mga barangay official.
Guys, shout out ni Andes Delicano, Pangasinan Movers.
Movers.
Ay!
Uy!
<laughs> Shout out Boss Edgar.
Boss Edgar.
Jinsan Movers.
Stranded sila rito.
Stranded dito sa Samar.
<laughs> So dahil nga po tinatayang aabutin po ito ng 2 taon, yung pag-aayos po ng San Juanico Bridge ay tinatayang aabutin din ng 2 taon na dadaanan po yung mga kalsada dito sa part na ito ng Basey. Kung nakikita nyo, ito po yung sitwasyon ng kalsada nila sa ngayon, no? After 2 years ay matik po, iba na po yung magiging hitsura ng kalsada dito dahil nga po sa bigat ng mga Trucking na dada. Update about po dito sa biyahe na ito, kung kumpirmado na bang nagpapatawid, nagpapasakay, eh babalik kagad tayo dito kasi malapit lang po ito sa amin, no? Isang barangay lang po yung pagitan ng Barangay Amandayehan sa amin para makarating po dito sa Amandayehan. So kaya makakapag-update kagad ako sa inyo kung ano po yung nangyayari dito na sitwasyon, kung ano po yung gagawin natin para po makatawid po tayo ng Leyte. Kasi ang sabi, kulang na lang daw sa permit, so sana maaprubahan na ito kasi grabe na po yung nagiging traffic, abala doon po sa part ng highway, no? Napakarami na pong shipping. Biruin nyo naman, mula Eastern Samar. So sa lahat po ng mga taga Samar na malapit dito sa side na ito ng Tacloban side, ay dito po talaga sila pupunta. Kasi doon po sa part po ng Calbayog ay malayo po yung Tagos, Ormoc, no? Di gaya dito na pag maaprubahan at maumpisaan na po yung transportasyon ay malapit lang po, nasa 30 minutes lang po yung biyahe nito papunta po ng Tacloban. So yun yung ulit ko, mga idol, inukonfirma ko na wala pa pong biyahe sa ngayon, no? So sana bukas o sa susunod na mga araw ay magkaroon na po ito ng biyahe, no? Yung meron lang po dito ngayon ay yung pong motorboat bangka na naging alternatibo kung tayo ay pupunta po ng Tacloban City. Ito po yung mga bangkang makikita natin. Ayan o, motorboat bangka, yung mga pampassenger na bangka. So ngayon naman, sa susunod nating video, mga idol, ay pupuntahan naman natin yung sitwasyon sa Barangay San Antonio, which is yun po yung barangay namin, tapos San Antonio, tapos Amandayehan. Yung gitnang part na kung saan po nagsisisakayan po yung mga passenger na papunta po ng Tacloban. Titingnan natin kung ano po yung sitwasyon dito, kung saan po yung daan, kung may mga one way na po silang ginawa, no? Alamin natin yan sa Barangay San Antonio. Doon po sa mga motorboat bangka, kasi maraming pong motorboat bangka na pampa-passenger yung Barangay San Antonio na kung saan ito ay matagal na pong nag-ooperasyon. So sa ngayon, dahil nga po sa nangyaring sitwasyon na ito sa San Juanico, ay titignan natin kung gaano karami mga pasaheros dito. Kasi biruin nyo, Marabut, Eastern Samar, na gusto pong tumawid kaagad, eh, mabilis sila makakatawid dito po sa mga motorboat bangka na ito. Kaya pupuntahan natin. Okay, so abang-abang, mga idols, mag-update po ako sa about po sa mga alternative na ruta papunta po ng Tacloban. So sa ngayon, ay bibiyahe muna tayo ng Tacloban City gamit po yung motor bangka na sinasabi ko, dahil nga po may bibilhin po tayong parts at mga paninda.